Hi guys! For today's video pala, nagluto ako ng sardinas with udong. Ayan na siya, hindi ko na videoan. Ayan na siya. Dalawang pack ng udong yung ginamit ko. Tapos ginisa ko lang yung sardinas. Ayan. Simpleng ulam, simpleng lutuin. Ayan siya. Oh. Diba? Pakuluan na lang natin ng konti. Pag lumambot na yung udong, okay na po yan. Ayan. Tapos, tatakpan natin para mabilis lang magluto. Ayan siya. Ito ginamit ko guys, oh. Master Sardines. Ayan, mas masarap. Ayan siya. Ano siya, hot. Hot sardines siya. Ayan, oh. So, wait na lang natin na magluto. And then, ready to serve. Ayan. Siyempre, nasa low heat lang po yan, guys. Ay, para hindi siya totally maluto. So, ayan na guys. Malambot na yung udong natin. Ililipat na natin sa kanyang lagayan. So, ayan. Ililipat na natin sa lagayan. Yan. O, diba? Mm, sarap yan. O. Sardines with udong. Mm.